Ang lumabas na artikulo, kinikilala ko, kaibigan ko, kababayan ko, tiga Sorsogon, contractor siya. Pero ang nakuha niya ay 5.4 billion di umano. Wala pang 1% pondo na sinasabi ng Pangulo sa flood control. Hindi naman ako contractor.
Kung meron pong pagkukulang o deficiencies or mali, ako mismo po ang magrerekomenda sa committee ito na kasuhan kayo kahit kasama ang kamag-anak ko. At ulitin ko for the ninth time, I have nothing to do with the business of my family. Wala po akong kinalaman sa negosyo nila. I have no involvement in its operations. I will resign kapag pumasok po sila sa City Hall or sa Malacanang. Paulit-ulit ko itong sinabi.
Mga kaalam, marami ang nagtatanong ngayon tungkol sa mga flood control projects ng gobyerno. Maraming pera ang nakalaan dito dahil mahalaga ang proteksyon laban sa baha. Ngunit habang lumalalim ang imbestigasyon, may mga lumalabas na pangalan ng politiko na konektado sa mga kumpanyang nakakuha ng malalaking kontrata. Dito nagsisimula ang malaking tanong. Paano magiging patas ang proseso kung may ugnayan ang mga gumagawa ng batas sa mga kontratista ng gobyerno? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Ayon sa Philippine Center for Investigative Journalism na sinuri rin ng GMA Integrated News Research, hindi lang simpleng mga pribadong kumpanya ang nakakuha ng proyekto. May mga mambabatas rin na may kamag-anak, kaibigan o campaign donor na konektado sa mga kumpanyang nanalo sa bidding. Ang ilan pa nga ay nananatiling opisyal ng mga kumpanyang may kontrata hanggang ngayon. Unang nabanggit ang pangalan ni Senate President Francis Escudero. Ayon sa kanyang Statement of Contributions and Expenditures, nakatanggap siya ng 30 milyong piso mula kay Lawrence Lubiano. Si Lubiano ang presidente ng Centerways Construction and Development Incorporated. Ipinaliwanag ni Escudero na personal na pera raw iyon ni Lubiano at hindi galing sa mismong kumpanya. Ngunit ang Centerways ay kasama sa 15 contractor na pinangalanan ni Pangulong Marcos. Ang mga kumpanyang ito ang nakakuha ng halos 20% ng lahat ng flood control contracts. Sumunod na binanggit ang pangalan ni Senator Joel Villanueva. Nakasaad sa kanyang election records na nakatanggap siya ng 20 milyong piso mula sa New San Jose Builders. Paliwanag ni Villanueva, wala raw siyang kaugnayan sa flood control projects. Idinagdag pa niya na siya mismo ang naglantad ng ilang anomalya 3 taon na ang nakaraan. Sinabi rin daw ng kumpanya sa kanya noon na wala silang kontrata sa gobyerno. Pero sa ulat ng PCIJ, lumabas na nakakuha rin ng proyekto ang naturang kumpanya.
Kahit malinaw ang paliwanag ng senador, hindi maiiwasan ang pagdududa. Kung mismong datos ng mga organisasyon ang nagsasabing may kontrata ang kumpanya, dapat bang paniwalaan ng publiko ang kumpanyang nagsabing wala silang hawak na proyekto? Isa pang pangalan na nadadawit ay si Senator Bong Go. Wala pang direktang ulat na nagsasabing tumanggap siya ng donasyon mula sa mga kontraktor. Ngunit madalas na banggitin ang kanyang pangalan dahil sa mga malapit na koneksyon niya sa ilang negosyante at kumpanya. Sa larangan ng politika, sapat na ang ganitong uri ng ugnayan para magdulot ng tanong kung talagang patas ang proseso. Ayon sa mga ulat, ikinokonekta siya sa dalawang kumpanya na hawak ng kanyang pamilya. Ang CLTG Builders ay pag-aari ng kanyang ama, habang ang Alfredgo Builders and Supply naman ay pag-aari naman ng kanyang half-brother. Paliwanag ni Go, wala raw siyang kinalaman sa operasyon ng mga kumpanyang ito. Sinabi pa niya na ang CLTG Builders ay wala sa opisyal na talaan ng mga kumpanyang may proyekto sa flood control. Ngunit iba ang sitwasyon ng Alfredgo Builders dahil nakatanggap ito ng limang proyekto mula sa gobyerno na may kabuuang halaga na higit 327 milyong piso. Dagdag pa ni Go, kung sakaling mapatunayan na may pagkukulang ang mga kumpanyang ito, siya mismo raw ang magre-rekomenda na kasuhan sila kahit pa kaanak niya ang may-ari. Malinaw ang kanyang pahayag, ngunit para sa maraming Pilipino, mahirap pa ring alisin ang tanong kung paano nakakuha ng ganito kalalaking proyekto ang kumpanyang pag-aari ng malapit na miyembro ng kanyang pamilya. Lumabas din sa ulat ng PCIJ at ng GMA Integrated News Research na hindi lamang sa Senado nakikita ang ganitong koneksyon. Sa House of Representatives, may ilang pangalan din na nauugnay sa mga government contractors. Isa na rito si dating House Appropriations Committee Chairman Representative Elizaldy Co. Siya ay co-founder ng SunWest Construction, ngunit sinabi niya na matagal na raw siyang umalis sa kumpanya. Gayunman, lumalabas na dalawang kapatid niya ang nananatiling opisyal ng iba pang kumpanya, ang High Tone Construction and Development Corporation at ang FSC Builders and Supply. Ayon sa mga ulat, kabilang ang SunWest at High Tone sa nangungunang 15 contractor na tinukoy ni Pangulong Marcos. Sinubukan ng media na hingan ng pahayag ang opisina ni Co, ngunit hanggang ngayon ay wala pa ring tugon. Bukod sa kanya, may iba pang mambabatas na aktibong opisyal ng mga kumpanyang may hawak ng kontrata. Halimbawa, si Magbubukid Party List Representative Ferdinand Beltran ay manager ng Third Star Builders and Contractors. Si Representative Jernie Jett Nisay naman ay General Manager ng JVN Construction and Trading, ayon sa mga record ng Department of Public Works and Highways. Samantala, si Representative Carlos Loria naman ay nakalista bilang President ng Macapa Corporation.
Makikita rin ang pangalan ng ilang pamilya ng mga kinatawan na may direktang pagmamay-ari ng malalaking kumpanya. Pag-aari ng pamilya ni Representative Agustina Pancho, ang CM Pancho Construction Incorporated. Ang pamilya naman ni Representative Micaela Gonzales ang may-ari ng AD Gonzales Jor Construction and Trading. May ilan din na hindi direktang nakaupo sa kumpanya, ngunit may kaanak na opisyal sa mga construction firm. Halimbawa, si CWS Party List Representative Edwin Guardiola, pati na rin sina Representative Munir Arbison at Munir Arbison Jr. ay may kamag-anak na konektado sa mga kumpanyang may kontrata. Si Representative Lani Mercado Revilla naman ay may hipag na shareholder ng Graya Construction Corporation na tiyahin nina Congressman Brian at Jolo Revilla. Dagdag pa rito, bayaw ni Representative Caroline Aguiao ng Kalinga ang manager ng BHM Construction, habang ang ama ni One Rider Party List Representative Ramon Gutierrez ay General Manager ng Alro Construction and Development Corporation. Sa pagpapatuloy ng usapan tungkol sa mga politiko na may kaugnayan sa mga kontratista, lumabas din ang pangalan ni Representative Christina Angeles. Siya ay asawa ng General Manager ng Northern Builders and Construction Corporation o NBCC. Ayon sa ulat, sinusubukan pa ng media na kunin ang kanyang pahayag kaugnay ng issue. Hindi ito maliit na usapin dahil malinaw na maraming pamilya ng mga mambabatas ang may kaugnayan sa mga kumpanyang konektado sa mga flood control projects. Ang mga proyektong ito ay may malaking pondo na dapat sana ay para sa kapakanan ng lahat ng mamamayan. Ngunit kung mapupunta ang mga ito sa mga pribadong interes, tiyak na magdudulot ito ng kawalan ng tiwala ng taumbayan. Ayon kay Dr. Mendoza, isang propesor mula sa UP National College of Public Administration and Governance, malaking hakbang ang ginagawa ng mga imbestigasyon na ito. Ang problema, ayon sa kanya, ay hindi basta maliit na usapin. Sinabi niya na halos 20% ng budget ay nauuwi raw sa panunuhol at maling paggamit ng pera ng bayan. Kapag nangyayari ito, hindi napupunta ang pondo sa totoong serbisyo publiko. Ipinaliwanag pa niya na kapag may ganitong uri ng pang-aabuso, madalas nagtitipid ang mga kumpanya para lamang makumpleto ang proyekto. Pipiliin nila ang pinakamurang materyales at pinakasubstandard na paraan ng paggawa para ma-deliver ang proyekto kahit mababa ang kalidad. Ang resulta, maraming flood control project ang hindi tumatagal at nagiging sanhi pa ng mas malaking problema para sa mga tao. Dagdag pa ng propesor, ang pondong na ibubulsa ng iilan ay nagiging dahilan ng patuloy na paghihirap ng maraming mamamayan. Ang halip na mapakinabangan ng mga komunidad ang maayos na proyekto, napipilitan pa silang tiisin ang mababang kalidad ng serbisyo. Ang pinakaapektado nito ay ang mga ordinaryong pamilya na umaasa sa gobyerno para sa kanilang kaligtasan laban sa baha.
Kaya para sa kanya, mahalaga na makita ng publiko na may malinaw na parusa para sa mga sangkot sa anomalya. Hindi sapat na basta may reklamo lang. Dapat may proseso na magbibigay ng tiyak na sanksyon. Ang pagpapakita ng halimbawa ng totoong kaparusahan ang makakapagpatibay ng tiwala ng mga tao sa gobyerno at sa mga institusyon nito. Kung may malinaw na aksyon laban sa mga sangkot, mas maiengganyo rin ang publiko na magsumbong at makilahok sa pagbabantay. Ngunit kung reklamo lang ang maririnig ng walang kasunod na aksyon, mananatiling mahina ang tiwala ng mga tao. Kaugnay nito, naglabas rin ng pahayag ang opisina ni Representative Angeles. Ayon sa kanila, inutusan na raw niya ang kanilang accountant para simulan ang proseso ng pag-divest ng kanyang interes sa Northern Builders. Paliwanag pa nila, nasa pre-operational stage pa lamang ang kumpanya at hindi pa ito nakikilahok sa anumang bidding, pribado man o proyekto ng gobyerno. Dagdag pa sa kanilang pahayag, nagsimula ang kumpanya halos 40 taon na ang nakaraan bilang negosyo ng kanyang asawa. Naging korporasyon lamang ito noong taong 2023. Para sa kanila, malinaw na hindi pa ito bahagi ng mga flood control projects na pinagtatalunan ngayon. Sa kabuuan, ipinapakita ng kasong ito na kahit hindi direktang hawak ng isang opisyal ang operasyon ng kumpanya, nagiging issue pa rin ito kapag may malinaw na ugnayan sa pamilya. Lalong lumalakas ang panawagan ng mga tao para sa mas malinaw na aksyon at mas mahigpit na panuntunan sa mga mambabatas na may koneksyon sa malalaking proyekto ng gobyerno. Kayo mga kaalam, sa tingin ninyo ba dapat bang ipagbawal sa mga politiko at sa kanilang pamilya ang pagkakaroon ng negosyo na pwedeng makakuha ng kontrata sa gobyerno? O posible bang manatiling patas ang proseso kahit na may ganitong koneksyon? I-share mo naman ang sagot mo sa comments below at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.